Magandang araw. Narito ang pinakahuling balita mula sa N B A. Formal na ngang babalik si Chris Paul sa L A Clippers para sa inaasahang huling season niya sa liga. Ang kanyang pagbabalik ay isang reunion na may malaking sentimental na halaga para sa veteranong point guard na dati nang naging mukha ng Clippers franchise. Samantala, ayon sa ulat nina Mark Barlstein at Andy Schiffman ng Priority Sports, free agent Doug McDermott ay pumirma ng isang taong kontrata na nagkakahalaga ng three point six milyon para muling maglaro sa Sacramento Kings. Si McDermott ay papasok na sa kanyang ikalabindalawang season sa N B A matapos mag-average ng apatnapu't apat na porsyento shooting mula sa three-point line sa apatnapu't dalawang laro para sa Kings noong twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five season. Sa kabilang dako, balikan natin ang isang mahalagang galaw mula sa Los Angeles Lakers. Ayon kay Shams Charania, opisyal ng kinomplito ng Lakers ang kanilang two-way contract slots. Ang dalawang manlalarong pipirma ay sina Christian Koloko, isang seven-footer na center, at si Chris Manon, isang six foot five na forward mula sa Vanderbilt. Kasabay nito, na-waive na si Trey Jemison, ang dating two-way player ng koponan. Si Christian Koloko ay kilala sa kanyang defensive presence at rim protection. Dating manlalaro ng Toronto Raptors, si Koloko ay muling binigyan ng N B A opportunity matapos makarecover mula sa isang health condition na pumihil sa kanyang paglalaro ng regular minutes noong nakaraang season. Ang bagong two-way sign na si Chris Manon ay hindi napili sa N B A draft ngunit nagpakitang gilas sa Summer League sa ilalim ng Golden State Warriors. Sa kabila ng pagiging undrafted, nakita sa kanya ng Lakers ang potensyal bilang isang masipag at versatile na wing player. Siya ay may taas na anim na foot lima at kilala sa kanyang depensa at hustle play. Naglaro siya ng college basketball sa Vanderbilt University. Samantala, si Trey Jemison, na dating nasa two-way deal, ay pinalaya na ng koponan. Si Jemison ay isang six feet ten inches center mula Alabama, ngunit sa kabila ng kanyang laki at effort sa Summer League, napagdesisyonan ng Lakers na hindi na siya isama sa two-way plans ngayong season. Ang mga two-way contract ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga manlalaro na makalaro sa parehong N B A at G League. Pinapayagan silang maglaro ng hanggang limampung regular season games sa N B A, habang patuloy silang hinuhubog sa G League level. Sa ganitong galaw, malinaw na nais ng Lakers na palakasin ang kanilang player development habang binibigyan ng pagkakataon ang mga batang manlalaro na magpakita ng kanilang galing at posibleng mapabilang sa main roster sa hinaharap. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.